Good morning everyone! Bago ko simulan po ang video na ito, magpapasalamat muna po ako sa aking mga YouTube subscribers. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe kay Grandma. Kahit paminsan-minsan lang ang aking upload ay mayroon pa din nanonood sa aking YouTube channel. Marami pong salamat. Shout out po kayo sa mga subscribers ni Grandma sa YouTube. Morning everyone! Ang dami naming sampay mga kasis. Oh. Ayan si Grandpa, oh. Busy magawa ng gapangan ng aking sitaw. Kasi yan yung mga sitaw ko ay gumagapang na mga kasis. Yung pinagapang ko po dito, ayan, may mga bunga na din. Ayan po, may bunga na. Pinagapang ko muna siya dyan kasi wala pa akong gapangan. Ngayon lang si Grandpa nakapagawa. Ayan na. Ito nga yung unang bunga niya ay pinahinog ko. Hmm. Ayan na po siya. Ayan na po yung dulo niya. Gumagapang na. Kaya ginagawa na siya ni Grandpa ng gapangan. Hello, kalamansi. Yung kalamansi ko ay konti ang binunga ngayon. Pero marami siyang maliliit. Ayan din pala yung bago kong tanim na mga talong. Yung karaan na pinakita ko sa inyo na nililipat ko. Ayan na. Malalaki na siya. Pati pala sa puno ng aking ano may bunga, oh, sitaw. Ayan po yung iba. Marami po yan doon sa kabila yung iba. Ayan yung mga sitaw ko. Ayan na ang sitaw ni Grandma. Ayun na, oh, pagapang na. Kaya ginagawa na ni Grandpa ng gapangan. Ganyan yung ginagawa niya para matibay. Kaysa doon sa dati kong gapangan. Matibay po to yung ano ng ano sa ten. Kahit ulanan initan yan ay matibay. Sinampayan muna ni Grandma kasi ang dami kong nilabhan. Wow, ang daming suyo ng aking talbos kamote. Ka-harvest ko lang po yan ng isang araw. Yan nga po yung pinagharvestan ko. Ay, may suyo na ulit, tinanim ko. Ayan pa, may talong pa akong bagong lipat. At syempre, yung aking siling pansigang, ayan, nagsisimula na naman siyang mamunga. Marami na naman siyang bunga hanggang doon puno. Oh. Oh, napakaliit lang po ng puno na yun, pero madami siyang bunga, mga ka-grandma. Mm, yun na. Sili pansigang po yan. Kisimula na naman siyang mamunga. Ito kasi siling pansigang to pero maliliit lang po siya.
At yan po yung mga nauna kong unang tinanim na talong. Ayan na. Bumubunga na po siya. Nagbubulaklak na. Ayun, may bunga na po yung isa. Oh. Bumubulaklak na. Tingnan nyo naman po yung kamatis kong natitira dyan. Ganyan talaga pag nagtanim ng kamatis. Tanggalin na natin yan dyan mga kasisi. Ganyan si grandma. Oh. Ilan lang po yan yung nabuhay na talong na ano, ayan lang siguro. Limang puno lang po yan yung nauna kong tinanim. Mayroon din naman, ay yung kaso malnourished <laughs> yung dalawa. Ayun. Papalitan ko po yan malnourished. Bakit kaya na ganito yung sili ko? Oh, kumuluntoy siya. Nangyari dito. Kuluntoy yung dahon ng sili ni grandma. Doon kasi ay mga luya. Tanggalin na natin tong ano to. Itong <clears throat> walang ano to, walang silbi. Pag ganito po yung tanggalin na natin to, mapalitan natin ng bago. Pangit siya. Ang dami ko po ditong ano, oh, yung papalitan. Di magawa ni grandma kasi busy si grandma ngayon mga kasis. Grand busy ang grandma nyo. Ito nga pala itong talong na to ay namumunga pa po siya oh. Yung ano po to, yung pinagkunan ko ng similya, yung malalaking talong. Di ko siya inano kasi pinalitan. Kasi namumunga pa siya, namumulaklak pa. Malay mamunga pa siya. Ng madami. Kasi natin tong sili na ano, ilagay natin sa ano mga kas ay mali. Lagay natin, maggagata tayo ng tambakol. Dami niyang bunga. Ano ba yan? Hmm. Ayan po ang na-harvest ni Grandmang sili. Lagay natin sa tambakol mamaya. Ayan yung hinarvest ni Grandma kalamansi saka sili. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you. Thank you for watching. Lalong-lalo na sa aking mga subscribers sa YouTube channel. Thank you.